Yes, hello. Magandang gabi sa ating lahat, mga kainspirasyon. Eto, kararating lang po natin at excited na excited na ako umuwi dahil meron nga po tayong dumating na parcel. Alam niyo po, ito ay unang order po natin sa isang online store. Ayan po yung Temu. Ayan. So, ito yung unang-una. Kaya lang, sa pag-browse natin po ng Temu app kasi ang dami kasi nilang mga ino-offer na mga discount. Kaya nakita natin, kumbaga, nabigyan tayo ng pagkakataon sa 90% discount ng kanilang mga produkto. Ngayon, ang pag-uusapan na lang po natin ay tingnan natin yung quality ng produkto na atin pong nabili. Kaya umpisa na po natin. So para may idea lang po kayo, eh marami-rami pong items yung atin pong na-order. Ano po? Ito naman po yung mga kailangan po natin, lalo na ngayong tag-ulan. Basta kailangan ko to. Kaya sinamantala na rin natin yung pagkakataon na discount. Kaya ano pang hinihintay po ninyo? Download na lang kayo ng Temu. Pero ito yung unang dumating o unang batch dun sa atin pong order sa Temu app. At buksan na po natin. Unboxing po tayo ngayon, mga tol. So let's go! So tatlo siya. Yan, tatlo yung dumating. Yung parcel na expected po natin na darating is nasa 20. So ito. Ayan. So tatlo siya. So unahin natin itong pinakamalaki. So sa dami in order po natin, hindi ko alam kung alin yung particular na dumating kasi nasa app naman natin yun dyan. Pero ito, buksan natin kung ano ba to. Ayan. So para may idea po tayo, mga ka-inspirasyon, ito po ay medyo tatagal pa tayo kaya buksan na lang natin, huwag natin pagtagalin. So ayan, syempre nakaano yan. Delivered by GNT. So open na natin. Yan, umuga-uga pa yung ating ano. Yan na natin gupitin na natin, mga tol. So yun. Ay, nahulog, nahulog. Sorry, sorry, nahulog. Ah! Ito nga. Meron siya. Ito yung back bag, mga tol. Panalo. So, ayan mga tol, oh. Back bag. Kailangan ko kasi to. Kasi nitong mga nakaraan, ang gamit-gamit ko yung parang yung ano, yung sa metro, yung sako na bag sa pag-grocery, yun ang gamit-gamit ko. So, ngayon, may magamit na tayo. Tol, ganda, oh. Shout out. Excited na talaga ako. Tingnan natin yung quality para mas makita natin talaga kung yan. So nasa 300 kasi ito eh. Alam ko nasa 300 plus to. So, ayan. So, pwede na rin. Pwede na rin sa 300. Kaya lang parang pangbata. <laughs> So, tingnan na natin na. Kabit ko lang. Parang pambata siya. So, oh, tingnan ko lang isa. Oo nga, parang pambata. May mga size 2 eh. Mukhang yung napindot ko eh. Ano naman, tumpak naman yung kulay na na-order natin. Ito talaga yon. So, testing din natin kung talagang uobra sa atin, tol. Tingnan natin, pangmalakasan. Ayan oh. Ayan oh. Tapos pag nalagyan siya ng kung ano may laman. Ayan oh. Tulo. Bag. Yun oh. Yun tulo. Hala, pwede na rin. Estudyante tayo ngayon, mga tol. Pwede na rin. Pwede na rin. Okay, yan. Bag. Pero parang may kasama pa siya, mga tol. Uy, ano to, freebies? Ah, ito yung, ano to? Ito yata yung pang ano, pang tawag dito, yung pang bomba ng ano, pang, order din kasi ako ng palinis ng motor. Pero tingnan natin, mga tol, parang freebies siya. Uy, may freebies, oh. Ito ah. Ito lang talaga yung in-order ko. Tapos pambomba ng yung pang sirit. Pero pag hindi ito yung pang sirit, ibig sabihin, sa ibang batch siya darating. Pero tingnan natin to na. Parang kaka-excite naman to. Ano to, free? Kasi magkasama siya sa lagayan eh. Mukhang freebie siya, mga tol. Grabe. Unang order natin. Ito yung batch na order natin sa ano, sa Temu. So ito yung unang dumating, mga tol. Hol, hala. Ito nga. <laughs> Ito nga yung ano, pang sirit. Kala ko freebies na siya eh. Sabi ko kasi in order to. Ito tuloy yung panlinis ng ano. Kaso, wala siyang hose. Ako pa yata ang bibili ng hose. Ito siya, mga tol, oh. Palinis. So, bali, parang ganito yan, oh. Yan. Yan, tapos, ayan, oh. Pang sirit. Yan, oh. Parang baril. Ito yung ano. Tapos, saan to? Uy. Wala siyang kasamang ano. Ako pa yata ang bibili yung panlagay dito. O dapat kasama yun, di ba?
Wala dito eh. Okay, ganun pa man. Saan to nilalagay? Ah, dito yata. Ako, paano to? Hindi natin alam to. Ah, dito to nilalagay. Eh. Wait lang ah. Hindi naman. Paano to? So, may sukatan pa siya oh. Ah, baka malilagay. Ah! Sweet ah, baka hindi ganito pagkakalagay. Hindi, pero sakto naman siya eh. Yung mga tulo. Hindi naman ito. Ah, baka ito, no? Ah, ito. Uy, baka... Ay, oo nga. Ganito siya, tol. <laughs> Ganito siya. Pwede siyang i-direct ng gano'n. Tapos, yan, oo. Tapos to, nakalagay dito. Puso mo'y. Tapos, ano kasunod? Yan, nakaganyan tol, oh. Tapos, ah, okay. Kung ano yung available na hose meron. Meron naman kami dyan. Kailan ba't hindi pantay? Paano yung pag hindi pantay? Halimbawa ganyan. Okay lang ba? Okay. Kasi ano eh, dapat ganyan siya. Ayan mga tol, oh. Panalo. Pero tubig ang bala niyan. Tingnan natin ha. Dapat kasi nakaano yun eh. Ay, baka pwede ako nasira. Ay, pwedeng nakaibabaw pala. Pwede nakaganyan siya sa ibabaw. Walang problema yan. Baka nga ganyan ang style. Tingnan ko dun sa ano, dun sa picture, video nung inorderan ko ng ano, kung paano. Matatanggal din pala to. Maraming mga paano ano, pakulo ah. Ayan. Ayan to, ayos oh. Panalo. Okay, 1 point. Ano kasi nagkagatas tayo ngayon. Isa. Di ba? May buhok pa ata. Ito. Ito. Magkasama. Tapos next natin, ito naman. Mukhang kaputi naman to. Order din kasi ako kaputi. Tagulan kasi ngayon mga tol. Tingnan ko lang. Hindi ko na kasi mapakita yung price eh. Basta lagay ko nila sa comment yung price. Kasi ano to. Hindi lang nila lagay kasi bayad na to eh. Ibig sabihin ano na to. Pag order pa lang bayad na natin.
Actually, utang pala yun. Kasi card natin ginamit eh. So, dahil nga maulan ngayon, mga tol, ay, oh, tama. Ibang ano naman to, tela. Ay, ibang ano. Ayan oh. Tama, kapote. Hindi siya kagaya nung goma ba, yung mainit. Ito, medyo maano to. Sukatin natin. Ito yung pangbaba. Uy, panalo. Malawak siya, tol. Panalo siya. Pag meron akong kaangkas, kasi meron akong existing, pag may angkas tas umulan, yun. Pwede natin pag nag-rides. Kagaya nung nakaraan yung pamangkin ko kasama ko nung nag-rides kami. So pag inabot ng ulan, mayroon pang ano, para sa ano to, sa kasama sa pag-rides. Next, ano naman to? Ayan, ito naman yung pangatlo, mga tol. Shout out. Feeling ko ano, kasi order din ako ng long sleeve para sa, wala na rin kasi ako masuot eh. Parang hula lang to kung yun yun. Tingnan natin. Long sleeve or more kasi din ako ng short. Pero tingnan natin kung ano talaga to. Uy! Jacket pala to, tol. Jacket. Kasi may jacket tayong sinusuot. Pero, ano siya? Uy! Sakto yata to. Ano, nasa ano lang to eh. Nasa 200 lang to yata eh. May bago. Tingnan ko lang kung yan oh. Ano lang siya. Mura lang siya, tol. Pang ano, ay, sakto, sakto to. Mukhang maliit lang ako. Next, subukan natin. Pwede na rin. Pwede na rin, oh. Simple lang. Kaya lang, pag magmomotor, kailangan pala medyo sana malaki-laki pa. Kasi pag nakaganyan, parang yung likod ko na nababatak pag nakaganyan na ba nagmomotor. Lalo na siguro pag inano ko ito, kinulose ko. Tanggalin ko muna. Sayang, dapat na palaki-laki na yan. Pero, maganda siya. Hindi siya pwede. Maano na siya pag ginanito ko, sikip na siya. Pwede rin kaso, body fit. Yan yun ang itsura niya. Maganda rin siya, maganda.
Ikaw na pala, laki ng kaunti. Sakto-sakto lang. Ano yata ito eh? Large. Dapat XL. Di bali, hanapin ko na lang yung ano. Malaki-laki ng kaunti dapat. Yan. Yan na yung mga naano natin, mga tol. Yan, sakto lang. Ganda lang malaki kasi pag gumaganon ako parang puputok siya eh. Yun, ayan. Yan muna yung atin pong vlog for today, unboxing natin. So maraming maraming salamat sa panonood. Kaya sa mga gusto mag-try sa Temu app, yan, just download and check the offer nila ng mga discounted. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat and God bless. Pag-ibig. Boom.